Oh, ma'am, nandito tayo sa mamahaling restaurant kasi ililibre kita.
Treat mo ba talaga?
Eh, bakit naman hindi, ma'am? Tsaka special ka sa akin, no?
Okey.
Kasi naman, ma'am, yung promotion ko, ibigay nyo na. Ang tagal-tagal ko nang hinihintay yun, eh.
<chuckles> Isipin ko munang mabuti.
Ay, grabe naman to si ma'am. Ilang taon na ako nagsiservisyo dyan sa company nyo. Pag-iisipan mo pa? Hindi ka pa ba naa-amaze sa mga, alam mo na, sa trabaho ko, sa skills ko, sa talents ko, and everything doon sa opisina mo.
Good afternoon po, ma'am. Here's your water po.
Alam mo, tubig lang yung pinakuha ko sa'yo. Pero isang oras mo akong pinaghintay. Saan ka ba galing, ha?
Pasensya na po, ma'am. Doon pa po kasi sa likod yung kitchen.
Yun yung rason mo. Sabagay, tingnan mo, hindi ka nakakalakad. Tapos, ano ba? Paano ka ba nakapasok dito? Ba't sila nagtumatanggap ng mga may kapansanan?
Uy, hayaan mo na 'yan, ano ba 'yan?
Kasi naman, ma'am, oh, tingnan mo. Ang dami ko nang nasabi sa'yo. Tuyo na tong lalamunan ko. Ngayon pa dumating? Isang oras?
Pasensya na po, ma'am. Eh, nagsimula po ako dito eh. Nakakalakad pa po ako. Na-aksidente lang po kasi ako.
Ay nako, hindi ko kailangan yung history mo. Ang kailangan ko yung maganda mong serbisyo. Kakainis. Ano? Tingin-tingin mo dyan. Umalis ka na. Baka buhusan pa kita ng tubig. Masmasan ka dyan. Ay, hindi pala. Hindi ka alis. Kailangan ko makausap yung manager niyo. Asan yun? Ayaw mo tawagin? Sige. Malaki naman ng bunganga ko, di ba? Maririnig to ng manager mo kung nasa mo siyang lupalop ng mundo. Manager!
Ma'am, bakit naman po kayo nag-hysterical?
Manager!
Bakit po, ma'am?
Eh, ito kasing waitress nyo. Pinakuha ko lang ng tubig. Isang oras akong pinaghintay. Saan ba kayo nag-iigib ng tubig dito, ha?
Naku, ma'am, pasensya na po ah. Arian! Ano ba yung ginawa mo? Galit na galit tong si ma'am.
Sir, di lang naman po siya yung inasikaso ko, sir. Marami po tayong customer.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, priority tong table na to? Naku, ma'am, sobrang pasensya na po talaga. Kita nyo naman, di ba? Pilantod. Naku, sabi ko kasi sa'yo, mag-resign ka na lang. Simula nung napilay ka, wala ka ng silbi dito sa restaurant. Puro na lang reklamo ng mga customer yung natatanggap ko. Ma'am, hindi lang kayo yung nagre-reklamo dito sa pilay na to. Sobrang sorry po talaga.
Alam niyo, kung ako sa inyo, total naman hindi pinapriority nito yung mga customers kasi yung sarili nilang pinapriority, gawa ng pilayan. Tanggalin niyo na lang. Nagsasayang lang kayo sa pasahod dito eh. Tingnan mo, oh. Harang-harang pa yung wheelchair na yan.
Yun nga eh. Etong wheelchair mo, Arian, sagabal talaga sa restaurant. Ako, lagi ko yan sinasabi sa'yo. Pero di ka nakikinig, di ba? Kasi sabi mo, kaya ko pa po, sir. Kaya ko pa po. Tignan mo, nirereklamo na tayo.
Sir, nagtatrabaho lang naman po ako ng marangal.
Yung iba nga po dyan, kahit walang kapansanan, hindi kaya magbanat ng buto. Hindi naman po titigil ang buhay. Di porket lang na aksidente ako at pilay na ako ngayon.
Ayan, yang kitid ng utak mo, singkitid ng paa mo.
Nagtatrabaho ka na marangal, pero ang totoo, sagabal ka.
Kita mo na yung perwisyong ginawa mo?
Ay nako, excuses ha. Sir, gusto ko matanggal to sa trabaho. And ma'am, pasensya sa nangyari. And kailangan ko nang umalis dahil may ka-meeting ako.
Huwag ka mag-alala, ma'am. Sa harapan mo ngayon, pinapangako ko, ngayong araw, tanggal ka na, Aryan.
Grabe naman kayo, sir. Kailangan ko ng trabaho. May gamutan ako. May nagte-therapy pa po ako.
Wala akong pake. Sige na, ma'am. Umalis na po kayo. Pasensya na po talaga. Pero sa pagbalik nyo, wala na tong pilantod na to dito.
Thank you po ah. Narinig mo yun? Wala ka ng trabaho. May paiyak-iyak ka ba dyan? Kahit dugo pa yung lumabas sa mata mo, hindi ka na makakabalik sa trabaho. Narinig mo naman, di ba? Pilay! Excuses.
Nakakahiya ka. Pagtapos mo dito, mag-empake ka na, umuwi ka sa bahay mo. Huwag ka nang babalik dito, ha? Wisyo.
Naku, miss. Pagpasensyahan mo na yung dalawang kausap mo. Kahit ako, hindi ko kinaya yung mga pinagsasabi nila eh. Kaya hindi ako nakialam.
Ma'am, pasensya na po sa nangyari kanina. Eh, hindi ko naman po alam na ganito ang mangyayari.
Naku, huwag mong alalahanin yun. Sa akin, kaya lang hindi ako nagsasalita kanina kasi hindi ko nga kinaya yung mga pinagsasasabi nila. Pero sa isang banda, ikaw, paano ka? Bigla ka nawalan ng trabaho.
Eh, yun nga po, ma'am eh. Hindi ko po alam kung may tatanggap pa po sa akin. Kailangan ko pa naman po ng trabaho ngayon kasi nagagamutan ako.
Marunong ka ba sa Excel?
Opo, ma'am. Nakapag-aral naman po ako. Marunong po ako gumamit ng computer.
Ah, ganun ba? Ah, kung gusto mo, mag-work ka na lang sa akin.
Talaga po, ma'am?
At least doon, nakaupo ka lang. Nasa computer ka lang, di ba?
Talaga po, maraming maraming salamat po, ah. Kailangan ko po kasi talaga ng trabaho ngayon, eh.
Oo, kasi iniisip ko yung sitwasyon mo. Sa isang basong tubig, eh, bigla ka nawala ng trabaho. Eh, Talagang ganun. Siguro kaya ka talaga natanggal dyan para sa amin ka naman talaga pumunta. <laughs> Baka ganun, ano?
Mabait pa rin po si Lord. <laughs>
Oo. Eto ang calling card ko, ano? Kung pwede, kahit bukas pumunta ka para... Kasi pag-iimpakehin ka na rin dito eh, no?
Opo, i-clear ko lang po yung locker ko. Asahan niyo po ako bukas.
Ah, sige. Ano nga ang pangalan mo?
Arian po.
Miss Arian? Si Miss Gina.
Thank you so much po.
Sige. Sige.
Kita na lang po tayo bukas.
See you tomorrow.
Salamat po ulit.
Sige, sige.
Ma'am, ako na po.
Sige, sige.
Nakakaya naman po.
Miss Eden, si Miss Arian, hinired ko siya bilang bagong admin.
No po.
Wait lang, ma'am. Eh, bakit niyo siya pinapasok dito? Eh di ba nga, siya yung nireklamo ko kasi pabagal-bagal dun sa restaurant. Tapos dito niyo papapasukin? Eh paano na lang tong manpower ng company niyo? Mas lalo kayo malulugi.
Kaya nga siya nawala ng trabaho dahil mo, di ba? Kung di mo siya inaway, edi wala siya rito ngayon.
Ma'am naman, di kayo nag-iisip? Mas magiging pabigat yan dito. Ano, ako mag-aasikaso dyan? Baka pati sa pagtutulak ng wheelchair, ako pa magtutulak dyan.
Kaya nahihirapan siya doon kasi sa resto, palakad-lakad yung wheelchair niya. Hindi kagaya dito, nakaupo lang siya dyan sa computer. Kaya niya yan.
Marunong naman po ako, ma'am. Nakapag-aral naman po ako. Marunong po ako gumamit ng computer.
Ay nako, di ba sinabi ko sa restaurant, hindi ko kailangan yung history mo. Pati ba dito, dadalhin mo yung history mo? Basta ang alam ko, bobo ka pa rin, tanga.
Miss Eden.
Ma'am, gusto ko lang naman po magtrabaho.
Doon ka sa iba mag-apply sana, hindi dito. Si ma'am kasi, ay pina-hire-hire dito. Admin-admin pa. Kala mo naman, alam yung pagpihit-pihit dito ng mga keyboard.
Alam niya yan. Ang sa akin lang sa'yo, i-assist mo muna siya. Siyempre, bagong pasok para alam niya lahat ng gagawin. Alam kong mas alam mo yung ituturo sa kanya dahil sa ulo mo yung mga ginagawa dito.
Ay, nako. Ay, sige na, sige na, ma'am. Ako bahala.
Oh, iiwan ko na sa'yo si Ma'am Arian, ha? Miss Eden, dito ka na, ha? Siya na mag-a-assist sa'yo. May meeting pa kasi ako, Miss Eden. Ikaw na bahala, ha?
Ay, nako, ano pa nga ba? Ano pa nga ba magagawa ko? Ikaw, kala mo tutulungan kita? Kung ano yung mga ginagawa namin dito. Hoy, matuto ka mag-isa. Di ba bida-bida ka naman? Tingnan mo, kinuha mo yung loob ng boss ko para magkaroon ka ng trabaho.
Miss Eden, eh, may mabuting loob lang naman po si ma'am. Tinulungan niya po ako kasi kailangan ko po ng trabaho.
Huwag mo nga akong ginagawang tanga. Ay nako, yung drama-drama mo kahapon. Yon, dun mo nakuha yung loob ng boss ko.
Eh ma'am, kung kayo din naman po nasa posisyon ko, kayo ang di nakakalakad. Kayo ang tinanggalan ng trabaho, malamang tutulungan din po kayo ni Miss Gina.
So gusto mo pa akong mapilay? Excuse me, no? Tsaka ikaw ha, tandaan mo. Hanggang nandito ka sa company to, gagawin kong miserable yung buhay mo. Gagawin kong impyerno. Kaya ikaw, bahala ka sa buhay mo. Dito! Oh, yan, keyboard. Gamitin mo yan. Mag-isa. Bida kasi. Yan! Ayun na yung sinasabi ko! Sagada ng wheelchair mo! Ah, doon na nga! Hey! Hello! Ano ka ba? Mabuti lang pinick up mo yung call ko kasi alam mo, bored na bored na ako dito sa work ko. Ha? May isa pang pabigat dito. Dumagdag. Alam mo ba, pilay? Tinanggap ng boss ko. Nang dahil sa...
Miss Eden, may tatanong lang po ako.
Wait lang.
Kasi, sa invoice po dito, hindi po nagtatali, hindi po balanse, may mali po ata. Pwede po pa-check?
Hanapin mo dyan! Hanapin mo dyan! Huwag kang masyadong, ano ha? Bastos ka ha? Ay, no, sorry.
Ma'am, nagtatanong lang naman po ako kasi bago po ako.
Bastos ka talaga. Alam mo, may kausap ako. Ikaw yung umintindi dyan sa lahat ng invoices. Oo. Ikaw naman, di ba? Tanga. Tanong ng tanong. Pabida-bida kasi. Yan. Hinahayaan ko para matuto mag-isa.
Miss Eden, pwede po patulong. Kailangan ko lang po magbalanse.
Patulong gusto mo?
Opo, sana. Since kayo po yung may experience dito, pa-assist na lang po.
Tulungan mo sarili mo. Bobo ka talaga. Hanapin mo dyan, oh! Laki-laki ng mga letra dyan. Hindi ka marunong magbasa, no? Hanapin mo dyan. Hanapin mo! May running files dyan! Ay, naku, nai-stress na talaga ako. Yung bangs ko. Malapit na lang kumulot. Konti-konti lang. Ako pa, tuktuk-tukan ko itong babae ito.
Papatulong lang naman po, ma'am eh.
Isip talaga. Teka lang, patawagan kita. Ikaw, kanina ka pa! Ang bastos mo! Bihira lang kami magkausap ng friend ko, tapos ikaw, sasabat-sabat ka pa? Ano ikaw, ha? <laughs> Nagigigil na talaga ako sa'yo. Sige, sumagot ka pa!
Eh ma'am, oras po kasi ng trabaho.
Yun.
Nakikipag-usap po kayo sa kaibigan niyo.
Wow! Ako pa talaga? Ako pa talaga yung pinangangaralan mo, ha? Ikaw babae ka! Yan!
Ma'am!
Nakita mo, di ba? Pindutin mo yan! Ang laki-laki ng letra!
Miss Eden, ano nangyayari?
Eh kasi, mami! Tanong ng tanong!
Oo, pero hindi naman sana kayo umabot sa ganyang nagsasakitan.
Eh, bastos kasi! May kausap ako! Tapos Tingnan mo ang ginawa! Pinatayan ako ng... Ah! Ewan ko ba, ma'am? Tanggalin niyo kasi yan. Eh, nakakainis na talaga. Hindi ko talaga matake yung... Naku, isang araw pa lang, wala na. Bagsak na tong bangs ko sa kanya. Kaya please, tanggalin niyo na yan hanggat maaga pa.
Ma'am Gina, nagpapa-assist naman po ako sa invoices. Hindi po kasi balanse. Baka po may mali lang pong input.
Sabihin mo, tanga ka talaga. Bobo kang hampas lupa ka. Oportunista.
Pumunta kayong dalawa sa office.
Ma'am, bakit naman? Ikaw, pag natanggal ako sa trabaho, sinasabi ko sa'yo, habulin kita kahit saan dungga ka pumunta. Ma'am naman, wala nang dapat pag-usapan pa. Nakita niyo naman yung trabaho niya. Patanga-tanga. Kaya dapat pinapaalis na yun dito.
Miss Eden, nagpa-audit ako, ano? At nalaman ko lahat ng mga anomalyang ginagawa mo rito sa kumpanya. Pati yung mga figures na sinesend mo sa akin. Hindi tally. Hindi magkatugma sa lahat ng mga inire-report mo. Pati ang mga pera, hindi lahat napapasok sa bangko. At nalaman ko din na isang taon mo na pala itong ginagawa. Isang taon mo nang ninanakawan ng kumpanya.
Ma'am, bakit ko naman yan gagawin? Ilang years na ako dito, ginagawa ko na maayos yung trabaho ko dahil sa promotion. Ma'am naman, wala ba kayong tiwala sa akin? Hindi na ba kayo naniniwala? Baka yung nag-audit, minamali-mali niya lang. Baka may galit yun sa akin or something na iinggit. Ay,
Sino paniniwalaan ko, Miss Eden? Ikaw ba? O ito? Magsisinungaling ba yan?
ma'am, eh baka mali lang talaga yung pag-audit niya. Hindi talaga, hindi ko yung magagawa. Please, maniwala kayo sa akin.
Alam mo yung sama ng ugali mo? Mapapagtiyagaan ko pa eh. O baka mapagpasensyahan ko pa. Pero yung pagnanakaw na ginawa mo sa kumpanya, hindi ko pwedeng itolerate yan. Kaya sa ngayon, makakaalis ka na, tinatanggal na kita, sinisisante kita rito sa kumpanya ko. At antayin mo yung demandang isasampa ko sa'yo.
Ma'am,
Ang laki ng ninakaw mo sa kumpanya.
okay lang. Tanggalin niyo ako sa trabaho. Huwag niyo lang ako i-demanda. Ma'am naman eh.
Buo na yung desisyon ko, pwede ka na umalis.
Gusto na ito eh. Tabi nga dyan! Tingnan niyo ako, paharang-harang! Bakit dito ba naman?
Miss Arian, narinig mo naman yung pangyayari, ano? Pinaalis ko na si Mang Eden dahil sa mga kabulastugang ginawa niya.
Kaya mo ba yung ginagawa ni Miss Eden?
Kayang-kaya po, ma'am.
Talaga? Kasi kung sa loob ng 3 buwan na kaya mong gawin yung ginagawa niya, popromote kita.
Talaga po, ma'am.
Kaya mo?
Opo, kayang-kaya po. Malaking bagay po to sa akin, ma'am. Lalo na po sa therapy ko.
Yan pa nga ang isang tatanong ko sa'yo eh. Anong sabi ba ng doktor dyan?
Pagpatuloy lang daw po yung therapy, makakalakad din naman daw po ako. Eh, minsan po kasi kinukulang yung budget. So, ini-skip ko po.
Hindi ba siya kayang operahan?
Actually po, eh, yun po yung pinakamabilis na paraan para makalakad ako uli. Kaso, kulang po ako sa pera eh. So, wala po akong pampagamot po.
Kasi iniisip ko, malaking bagay kung wala ka ng wheelchair at talagang nakakalakad ka na. Siguro, magdesisyon ako na tulungan kitang paoperahan para magawa mo ng maayos yung trabaho mo.
Talaga po, ma'am. Tatanawin ko po itong malaking utang na loob, ma'am, habang nabubuhay po ako.
Sige, para maging maayos yung trabaho mo. Basta, Miss Ayan, ayusin mo ang trabaho ah, para maipromote kita ng madali. At saka, bukas na bukas, eh, dapat magpa-schedule na tayo para ma-schedule agad yung operasyon mo ng mas maaga.
Maraming salamat po, ma'am. Pagbubutihan ko po talaga na deserving po ako sa lahat ng tulong niyo.
Okay. Okay. Paano? Congrats!
Thank you po. God bless you po.
<laughs> Oh, sige, sige.
Good morning po, Ma'am Gina.
Wow! First day mo ngayon pumasok bilang CEO. At okay na okay na.
Utang ko po sa inyo lahat kung ano pong meron ako ngayon.
Hindi, babayaran mo naman yan ang sabi mo. Galing at saka sipag. Alam mo, magre-retire na ako. Itong posisyon ko, nasa sayo na. Ikaw na ang uupo dito. Ito na yung table mo. <laughs> Marami nga palang aplikanteng bago, ano? Paano, ikaw na lahat bahala dyan. Mamili ka ng maayos na aplikante kasi ikaw naman ang makikisama sa kanila. Hindi na ako, hindi na kita pakikialaman dyan sa bagay na yan, ano? O, paano? Aalis na ako at ito na yung chair mo. <laughs>
Enjoy po, ma'am. No worries po. Ako bahala.
Sige, sige. Maraming ano, no, mag-a-apply mamaya. Paki-ano mo na lang. Paano? Bye-bye!
Bye-bye po. Ingat po.
<laughs> Oo, sige, sige. Thank you.
Mag-a-apply po ako, ma'am.
Rex?
Arian?
Oo, ako nga.
Oh, anong ginagawa mo dito? Talagang diyan ka pa nakaupo. Asan yung boss? Mag-a-apply ako ng trabaho. Tsaka, hindi naman restaurant to eh. Ano, magdadala ka na naman ng tubig, mamimirisyo ka ng customer. Diyan ka pa talaga nakaupo. Pilay na to. Asan yung boss? Mag-a-apply ako. Nakakatayo ka na?
Obvious ba? Hinahanap mo yung boss? Ako lang naman ang boss dito. Ano a-applyan mo ulit?
Ikaw yung boss?
May problema ba tayo dito?
Paano nangyari yun, Arian?
Pag mabuti kang tao, may mabuti rin babalik sa'yo. May tumulong sa akin.
Ganun ba? Arian, mag-a-apply kasi sana ako ng trabaho eh.
Ano ulit? Aryan? CEO nga, di ba?
Ma'am Arian, mag-a-apply po kasi ako sana ng trabaho dito sa company nyo. Kasi nakita ko po dito sa online na naghahanap po kayo ng assistant sa admin. Qualified po ako dun eh.
Kaya nga. Qualified ka nga. Pero yung ugali mo, bagsak. Di ako natanggap ng empleyado masama ang ugali.
Ma'am Arian, di naman po masama yung ugali ko.
Ah, talaga ba? Eh kanina lang, lait ka ng lait dyan. Ang gaspang-gaspang pa rin ang ugali mo. Di ko alam bakit hanggang ngayon wala pa rin karma bumabalik sa'yo.
Ma'am, kailangan na kailangan ko kasi ng trabaho. Yung pamilya ko po kasi nagugutom na. Eh, natanggal po kasi ako sa restaurant eh. Baka pwede niyo ako pagbigyan, ma'am. Maawa po kayo sa akin.
Pasensya na ha. Pero di kita tatanggapin dito eh. Kailangan namin dito yung empleyadong may good manners and right conduct. Wala ka nun. Kaya makakalis ka na.
Ma'am Arian, baka...
Alis na. Oh, iuwi mo rin yan. Hindi ko kailangan ng basura.